Tapos na sila mga ka-idol, no, kay di daw sila mosakay.
Kami.
Kay handok daw kuno sila diri mga ka-idol kay cute king daan mga ka-idol, no?
Ha? Ha? Imo na.
Nanay, grado ma.
Imo na luwag.
Huwag man.
Ayun.
Punos tong ilog. Yan. Mabuong.
Huh.
Sige na, oy. Maka na ako.
Ang araw sa ating lahat. So for today's video mga ka-idol, manguli na dahil mi ani sa Kananga Leyte mga ka-idol, no. Kay tapos remi og butar mga ka-idol.
Yan, nakatuog.
So dugay din kay sila manlihok mga ka-idol. Among sabot ani alas 3 manguli nami, pero karon mga ka-idol medyo ngit-ngit na gid ni mga ka-idol, no. So gabi na rin ani nga part mga ka-idol. So diri na part mga ka-idol, nindot ini kay siya diri og walay ulan. Kay dili dangog ang daan mga ka-idol, ug usa pa bugnaw kay hangin diri mga ka-idol, no. Diri pod ang part mga ka-idol, nasamot tagkadugay mga ka-idol kay nagpicture picture pa man sila mga ka-idol.
Saan mo Kuya Romar? Mo istan. Istan na ba na kuan? Mo istan na. Istan. Na mo istan.
Na tuan na. Na. Ay, hala. Hala. Na, hala. Da nakuha video.
Dito raw.
Part mga ka-idol, dugay naman gani sila mga ka-idol. So niapil na lang ta diha mga ka-idol kay sila ra po diha mo picture picture mga ka-idol. So mura diay tag robot diha mga ka-idol no. So mao na diha na part mga ka-idol, nindot ini kay siya diri oh. Bay ulan, labi na buntag sayo mga ka-idol, nindot kini siya diri. Mao ni siya ang Garrido. So mo ni ang balay diri sa akong partner mga ka-idol no. So nindot ini kay siya diri mga ka-idol. So nagabinan lagi mi ayo ani mga ka-idol kay nalingaw pa mag picture picture mga ka-idol. Mga ka-idol kay basig gilapos basig maumod mga ka-idol no. So akong gipakang mga ka-idol nga diha ra kutob mga ka-idol. So mao na ni diri na part mga ka-idol no. So mao na gini among pagpanguli diri na part mga ka-idol. So medyo ngitngit na gini siya mga ka-idol. So dugay din na kay sila nahuman og picture picture dito mga ka-idol. So mo ning daan diri mga ka-idol na lisod kaayo og mag-ulan. Kay wa pa man naabot ang semento diri. So baktas ra dito sila mga ka-idol kay tulo man sila mga ka-idol, di man sila maigo sa motor, so baktas na lang sila. So munang sa unahan na lang sila mosakay mga ka-idol. So shout out tayo sa lahat ng sumuporta sa aking YouTube channel. Sana huwag kayong magsawang panoorin at suportahan ang aking YouTube mga ka-idol. At don't forget to like and subscribe para ma-notify kayo sa mga bagong upload natin mga ka-idol. So, muna diya mga ka-idol no. Medyo ngit-ngit na gini siya mga ka-idol. Yeah, there na part mga ka-idol, ako din nagipasakay akong partner mga ka-idol kay naluoy naman ko mga ka-idol. Hangos-hangos naman siya mga ka-idol. So, di man gid siya mosakay mga ka-idol.
Sakay mi.
So,
Sakay. Sige lang.
sige na lang mga ka-idol kay para ma-exercise ko diyang tuhod sa pagbaktas diri sa bukid mga ka-idol.
Ha? Sige na.
So ako din sige pasakay diri mga ka-idol.
Ha? Hindi.
Ay mosakay mga ka-idol, lala sige dagan. At di kay di mosakay.
Buhon.
Di siya mosakay mga ka-idol kay gusto rin siya magbaktas.
Sakay na lang dire. Sige na. Ha? Dire ka? Okay?
Mga ka-idol, ninawi si Dave mga ka-idol.
Ha?
So saka dito siya dito sa taas mga ka-idol.
Sakay mi.
So diri Mga ka-idol, di pa gyapon na sila mosakay mga ka-idol. So medyo lisod-lisod diri na part mga ka-idol, no? Kay gamay kining daan diri oh.
Sakay.
So muna siya ka cute na daan mga ka-idol. Diri na part mga ka-idol, murag gihangos man gina sila mga ka-idol. So sakay na lang gina sila mga ka-idol kay nana may simento mga ka-idol.
Pasakay, di masakay.
Pilong simento diri mga ka-idol, grabe na siya ka cute. So muna mga ka-idol, no? Ang simento diri sa Garrido.
Di may ka ni kay ang kay mana na sila. Nuod sa mong mata. Bisan pang mag-change ka eh. Ang abog.
Na mga ka-idol, grabe na ni ka ngit-ngit mga ka-idol kay alas 5 na manis gabi mga ka-idol. So gabi nang mi ani mga ka-idol, no? Tungod sa ilang kadugayan. So tsagi lang kay nindot man po magbiyahe gabi eh. Basta di lang ka madautan sa motor mga ka-idol, okay gyud na siya mga ka-idol magbiyahe gabi. Pero delikado magbiyahe gabi mga ka-idol o maplatan nya di mo andar ang motor, nya mo gasolina. So delikado mga ka-idol, no? Kinahanglan gyud na i-check daan nato atong motor basta mobiyahe ta gabi mga ka-idol. Kay malay mo basig flat o di kaya di mo andar. So mo na siya mga ka-idol ang daan diri sa Garrido. So gabi na mi ani nanguli.
So cute kini siya mga ka-idol, no. So mag-uwan diri mga ka-idol, dangog gini siya mga ka-idol kay ang mga lapok gikan sa kilid man sa semento mga ka-idol, no.